Kung ano yung naipoproduce mo doon sa labas or doon sa actual field condition, ay pwede mo rin siyang mai-, maitanim, makapag-produce ka din doon sa ilalim ng solar panel. Ako po si uh, Marvin Cinense, ano po, uh, currently the uh, director of the Philippine Sino Center for Agricultural Technology or PhilSCAT. And sa ngayon po ay uh, ako rin po ay project leader ng Agrivoltaic System, uh, which was funded by uh, Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, so or D A B A R. So when you say agrivoltaic, kasi po ito po yung uh, pinagsamang term ng agriculture and photovoltaic. No? So ibig pong sabihin, yung pong at the same area, meron ka pong agricultural production and meron ka pong uh, energy production from uh, solar panels. So yun po yung uh, definition ng agrivoltaic. Idea po is pwede mo siyang itaas yung solar panels para mapakinabangan mo pa uli yung ibaba. And uh, yung po naman po mga crops, meron po kasi tayong mga crops na shade loving, no? Ito po yung pwedeng mag, uh, mag, uh, tumubo or uh, mag, uh, tama, tumubo po dun sa ilalim kahit na meron siyang shade. Pero using this agrivoltaic, gusto namin kasi ang, ang, ang goal namin is kung ano yung naipoproduce mo doon sa labas or doon sa actual field condition, ay pwede mo rin siyang mai, maitanim, makapag-produce ka din doon sa ilalim ng solar panels. So ngayon, ginawa namin, nilagyan namin ng mga pagitan yung solar panels para magkaroon pa rin ng penetration yung sunlight doon sa ilalim. So, ibig sabihin ay makakapag-produce ka pa rin ng dati mong mga pinoproduce na crops doon sa ilalim ng solar panel. Yung setup po namin doon, uh, yung sa twelve meters by fifteen meters na area, ang nailagay po namin doon ay forty-five panels. Ang isang panel po noon ay uh, five hundred fifty-five watts. So, ibig sabihin, merong uh, yung forty-five panels, it can generate uh, uh, twenty-four kilowatts po yung kaya niyang i-produce. Kung i-convert po natin yung twenty-four kilowatt ay more or less na nasa thirty horsepower. So, ibig sabihin ay kaya po niyang patakbuhin kung ano ba yung mga water pumps or other uh, agricultural uh, machineries like uh, kung meron kang mga shredder doon, meron kang mini rice mill, kaya niya pong patakbuhin yon as long as napapasok siya doon sa twenty-four kilowatt na power. Apo. So, ibig pong sabihin, ah, kung ikukan mo siya, yung, yung gagamit, yung ginagamit mong pump, sobra-sobra po yun, yung napoproduce mong power.
Hmm.
So, pwede mo po siyang gamitin sa, kwan, sa kung meron kang bahay, meron kang building na gustong i-power.
Paggamit naman po ng solar energy, eh, kung naman po dito sa atin ay uh, advisable na siya. Pero sa ngayon, dahil sa mahal pa nga yung solar panel, uh, mas mahal pa rin siya kaysa gumamit ka ng kuryente. No? Pero uh, sa mga susunod na panahon siguro kasi nag, uh, nagdi-deplete na rin yung ating mga source ng, uh, ng electricity. So sa tingin, sa tingin ko, ito po yung magiging future ng kwan natin. Kung mag-i-invest po talaga ang government, ay ito na po talaga yung kwan, magiging solusyon doon sa sa ano to, problema natin sa kuryente sa mga susunod na panahon. Kasi uh, napansin nyo, nung mga nakaraan, no, ba-brown out, lalo-lalo na kung kung ano tawag nito, kung masyado kapag tag-araw, di ba, napaka napakalaki ng consumption natin, no?
Mm. Opo.
So, kung minsan nagkakaroon tayo ng rotational brownout. So, ito po yung isa siguro sa mga pwedeng uh, makadagdag, no? Kung hindi man totally na maka-generate yung masusuplayan tayo ng kuryente, ito yung pwedeng uh, kumbaga supplemental na source natin ng energy other than doon sa other than doon sa dependence natin doon sa sa pinagkukunan natin ngayon.
Mm.
Sa ngayon ay uh, patuloy po yung conversion ng ating mga uh, agricultural areas, no? So sa pagtatayo po ng mga subdivisions, mga daan, and of course yung pagtatayo po ng mga solar farms. Kasi kapag nagtayo ka ng solar farms, mababa po yung kwan, mababa na yung yung panel na hindi mo na pwedeng magamit yung ilalim. So ang ang idea po is pwede mo siyang itaas yung solar panels para mapakinabangan mo pa uli yung ibaba. Tayuan natin ng mga solar panels ay purely agricultural areas yan eh.
Mm.
So ibig sabihin, kung magkakaroon na tayo ng agrivoltaic system na to, hindi na natin isa-sacrifice yung food production natin. So merong itataas lang natin yung solar panel, then magagamit pa rin natin for agricultural production yung ibaba. Kaya uh, makakatulong siya in terms of uh, food uh, sustainability.